Ang tunay na lakas at kapangyarihan ni Kalluto Zoldyck. Kapag napag-uusapan ang pamilyang Zoldyck, ang unang pumapasok sa ating isipan ay ang mga karakter tulad ni Killua, Illumi, Silva, Zeno at Maha. Sapagkat hindi mapagkakaila na sila ang pundasyon at mga pinakamalakas na member ng nasabing pamilya. Dahil napahanga at napabilib nila tayo sa kanilang mga abilidad at kakayahan pagdating sa pakikipaglaban. Kung kaya dumami rin ang kanilang mga taga-subaybay at taga-suporta mula sa Hunter x Hunter community. Ngunit merong isang karakter na nagmula sa pamilyang Zoldyck, ang nagtataglay ng mataas na potensyal na lumakas at maging matagumpay na assassin balang araw. Siya ang bagong number 4 sa grupong Phantom Troupe, at pinakabata sa magkakapatid na Zoldyck, walang iba kung hindi si Kalluto. Unang pinakita at pinakilala sa atin ang karakter na ito, sa episode 23 ng Hunter x Hunter 2011. Nagtataglay ito ng hanggang batok na itim na buhok, at kulay pink na mga mata. Nagsusuot din ito ng itim na kimono at Japanese sandals na pangbabae. Ngunit kung hindi nyo nalalaman, kahit madalas natin nakikita ang karakter na ito, na gumagamit ng mga pambabaeng kagamitan, at sa unang tingin mukha itong batang babae, pero ang totoong kasarian ni Kalluto ay lalaki. Tama kayo ng pagkakarinig, lalaki ang tunay na kasarian ni Kalluto. Marahil kaya lumaki si Kalluto na gumagamit ng mga pambabaeng kagamitan, dahil na rin sa impluwensya ng kanyang ina na si Kikyo. Sapagkat si Kalluto ang madalas na kasama ng kanilang ina, at siya rin ang bunso sa magkakapatid. At dahil hindi malapitan ni Kikyo, ang nag-iisang babae sa magkakapatid na Zoldyck, na para sa kanila sobrang delikado at mapanganib. At sa kagustuhan nitong magkaroon ng isa pang anak na babae, na kanyang aayusan, at bibihisan. Na kung saan dahil sa madalas niyang kasama si Kalluto, pinalaki niya ito na parang ganap na babae, kahit pa ang tunay na kasarian nito ay lalaki. At dahil sa pagiging masunurin ng karakter na ito, sa lahat ng ipagawa sa kanya ng kanyang ina, nagdamit at kumilos ito na parang isang tunay na babae. Masasabi natin na ang karakter na ito ay madalas tahimik at mahinahon sa iba't ibang uri ng sitwasyon. Madalas din itong inoobserbahan ang mga nangyayaring kaganapan sa kanyang paligid. Masasabi natin na si Kalluto ay meron talagang kakayahan at katangian para maging mahusay at malakas na assassin. Sapagkat hindi katulad ni Killua, na madalas nagdadalawang isip sa kanyang mga biktima. Ang karakter na ito ay walang puso, at hindi nagpapakita ng awa sa kanyang mga nakakalaban. Dahil masaya at natutuwa si Kalluto kapag pinaglalaroan niya ang kanyang mga katunggali, na kung saan madalas pinapahirapan niya ang mga ito bago niya patayin. Isang halimbawa nito, nung nakalaban niya ang isang chimera ant sa Meteor City. Na kung saan pinagputol-putol niya ang katawan nito, bago niya tuluyang tapusin. Sapagkat nakakaramdam siya ng kakaibang kasiyahan, kapag ginagawa niya ito bago niya tuluyang paslangin ang kanyang biktima.
Kung kaya masasabi natin, pagdating sa pag-uugali bilang assassin, si Kalluto ang nagtataglay ng karapat dapat na katangian sa ganitong trabaho. Dahil hindi ito nagpapakita ng emosyon at awa sa kanyang trabahong ginagawa. Pero bakit nga ba sumali si Kalluto sa grupong Phantom Troupe, o mas kilala ng karamihan, bilang Spider? Merong mga teorya na kumakalat sa Hunter x Hunter community, na si Kikyo ang nagpasali kay Kalluto sa nasabing grupo. Sapagkat batay sa teorya na ito, anak raw ni Kikyo ang pinuno ng Phantom Troupe na si Chrollo Lucilfer, sa kanyang pagkadalaga. Nalaman daw nito ang nangyari sa kanyang anak, kung kaya pinasali niya si Kalluto sa Spider, para tulungan itong hanapin ang Nen Exorcist at para makagamit na ulit si Chrollo ng kapangyarihan ng Nen. Kung ako ang tatanungin para sa akin, napakalabo ng teorya na ito, at wala itong sapat na batayan at ebidensya. Dahil ang hiningan ng tulong ni Chrollo para mahanap ang Nen Exorcist, ay walang iba kung hindi ang salamangkerong si Hisoka, kapalit ng isang laban. At maaring humingi ng tulong si Hisoka kay Illumi, kung meron itong kakilala na magaling sa paghahanap. Dahil alam naman natin, na ang dalawang karakter na ito ay merong give and take na relasyon, kahit alam nila sa kanilang mga sarili na magpapatayan din sila balang araw. Na kung saan sinali naman ni Illumi si Kalluto sa grupo ng Phantom Troupe dahil alam niya na malaki ang magagawa nito. Kung nagtataka kayo bakit madali lang para kay Illumi na gawin ang ganitong bagay, dahil magkakilala ito at si Chrollo. Kung hindi nyo pa alam, ang pinuno ng Spider ang nag-utos kay Illumi, para tapusin at patayin ang 10 pinuno ng Mafia community. Sapagkat meron itong koneksyon at ugnayan, kung kaya hindi nahirapan si Kalluto na sumali sa grupo ng Spider. Marahil hindi rin kilala ni Hisoka kung sino ang taong kinuha ni Illumi para tulungan sila sa paghahanap ng Nen Exorcist sapagkat nung nakita ni Hisoka si Kalluto hindi niya ito kilala. Para sa akin, ganyan talaga ang totoong nangyari kung bakit sumali si Kalluto sa grupo ng Phantom Troupe, o mas kilala ng karamihan, bilang Spider. Katulad sa ibang kasapi ng pamilyang Zoldyck, na nagtataglay ng itim na buhok, si Kalluto ay nagmula sa manipulator o pagkontrol na Nen type. Gumagamit ito ng pamaypay na gawa sa papel, at maliliit na piraso nito. Sa pamamagitan ng paglalagay nito ng piraso ng papel sa isang tao, at paglikha ng manika na gawa rin sa papel, naririnig ni Kalluto ang nangyayari sa taong nalagyan niya ng papel at maging ang lokasyon nito ay kanya ring nalalaman. Masasabi natin na sobrang kapaki-pakinabang ang abilidad na ito, lalo na sa pagkalap ng mga mahahalagang impormasyon. Maging ang ibang member ng Phantom Troupe na bihasa sa paggamit ng Nen, at nagtataglay ng malakas na pakiramdam, hindi nila napansin na meron silang papel sa likod, na kung saan inoobserbahan ang kanilang mga kilos at galaw.
Patunay lang din na dalubhasa si Kalluto sa pagmamatyag at sa abilidad na kanyang ginagamit. Nagagawa rin ni Kalluto na manipulahin ang kanyang mga papel para gamitin sa pag-atake. Na kung saan ang bawat piraso nito ay nagiging mapaminsalang bagay na kayang tumusok sa katawan ng kanyang kalaban. Ang Dance of the Serpent na kanyang Nen ability ay sobrang lakas na kung saan ang mga piraso ng kanyang mga papel ay magsasama-sama, at gagamitin niyang pang-atake sa kanyang biktima. Ginamit niya ito sa kalaban niyang Chimera Ant na kung saan nagputol-putol ang katawan nito, at nahati sa maraming piraso. Nagpapakita lamang na hindi biro at basta-basta ang lakas at kapangyarihan ng karakter na ito pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Sapagkat hindi ito nahirapan at madali lang nitong natalo ang isang Chimera Ant na nagtataglay ng matigas na balat. Masasabi rin natin na ang karakter na ito ay may sapat na bilis at lakas ng katawan para makipagsabayan sa ibang member ng Phantom Troupe. Sapagkat alam naman natin na dumaan ito sa matinding pagsasanay para maging mahusay na assassin. At kahit bago pa lamang ito sa grupo ng Spider, makikita natin na meron na itong magandang relasyon sa kanyang mga kasamahan sa nasabing grupo. Dahil alam naman natin na tahimik lamang ang karakter na ito, pero nung sumama na ito sa Phantom Troupe, madalas na natin itong nakikita na nagsasalita at nakikipag-usap. Patunay lamang na nagkaroon at nakabuo na ito ng magandang samahan sa nasabing grupo. Masasabi rin natin na malakas talaga ang karakter na ito, dahil hindi ka pwedeng sumali sa Spider kung kulang ka sa kakayahan na nagpapatunay na iba ang antas ng karakter na ito kumpara sa ibang Nen user. At sa kasalukuyan, dalawa na sila ng kapatid niyang si Illumi na member ng Phantom Troupe, na kung saan nagaganap na ngayon ang digmaan sa pagitan ng Spider at ng salamangkerong si Hisoka sa barko ng Black Whale na patungo ngayon sa Dark Continent. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa tunay na lakas at kapangyarihan ni Kalluto Zoldyck? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.